Araw sa ating lahat mga ka-idol. For today's video kami ang ngayon ay mag ano ng palay mga ka-idol, magsabog kami. Masabog na naman natak kami ang mga ka-idol. Pagtatanggalin muna namin yung mga ano, mga tubig niya para hindi masira yung ipupunla mga ka-idol. Ayan oh. Para hindi kainin ng kuhol yung mga binhi na iwawarsi. Tanggalin muna lahat ng tubig. Ayan o, tignan nyo mga ka-idol, medyo malawa rin. Rami-rami pang tubig mga ka-idol. Ganito lang ang buhay ano, farmers. <laughs> Buhay probinsya mga ka-idol ko. Ayan o, sa tabi ng highway. Oh, ayan mga motor oh, dumadaan. Yan yung main road papunta doon sa Cabagan mga ka-idol.
Ganyan ang ginagawa mga ka-idol pagkasabog yung ano yung tatanim mong ano palay. Dapat lagyan mo ng ano ng kanal ang tawag namin diyan mga ka-idol, para yung tubig eh diyan dadaan, para yung isasabog mo hindi masira mga ka-idol.
So ayan na mga ka-idol ang natapos namin. May dalawang may dalawang siyuyog na. <laughs> Andun yung dalawang idol oh, nagmotor.
Ayan naman si Richard at andun naman sa Angeliso na nagwawarsi ng sabog mga ka-idol. At nandyan naman si Pancho na nagkakanal. Nandun naman si Gilmar sa dulo mga ka-idol. At ayan naman si Kayong Larry Boy. At nandun naman si Uncle Leo na nagsasabog din ng binhi mga ka-idol. O, ganyan lang yung mag-ano, warsi ng binhi mga ka-idol pagka nagtatanim ng palay. At dito naman mga ka-idol, ako'y nagmekos-mekos ng kanal. Yan mga ka-idol, nilalagyan ko ng daanan yung tubig para dyan dumaan, para pagka sinabugan ay hindi masira yung mga binhi mga ka-idol at hindi kainin ng mga kuhol mga ka-idol ko. Ganyan lang ang buhay magsasaka mga ka-idol, sipag tiyaga lang. <laughs>
So ayan na mga ka-idol, medyo malawak yung natapos. Mga kalahati mga ka-idol. Ah, ano, kalahati na kami na ano, natapos na lagyan ng kanal. Punta muna tayo inom ng ano ng tubig. So ayan na mga ka-idol, tapos na kami nag ano naglagay ng kanal. Oh. Ayan, sasabugan na lang. Tinanggal namin lahat yung tubig mga ka-idol para yung ano binhi eh, hindi ano, hindi matalbog, hindi siya masira. Ganyan pagka nagtatanim ng palay, pagka sabog ang ano ang itatanim. O ganyan yung magsabog yan sa Uncle Leon, oh, mga ka-idol oh.
Mamaya ay tapos na rin kami mga ka-idol. Buhay ano, buhay farmers. Buhay probinsya mga ka-idol ko. Dito sa Cabagan, Isabela. <laughs> Ganito lang ang buhay sa amin mga ka-idol. Province life. Tanim lang ng tanim mga ka-idol para may antayin na blessings. Ganito lang ang buhay. Mabuhay tayong lahat mga ano, mga farmers. Dahil sa atin ay meron tayong kakainin. Tanim lang tayo ng tanim para lahat tayo ay may kakainin, bigas. Para meron tayong lulutuin. Mabuhay ang magsasaka at God bless sa ating lahat mga ka-idol. Patapos na ang aming ginagawa ngayon dito sa palayan. So ayan na mga ka-idol, tapos na. Tapos na magsabog. Kami ay pauwi na. May si Ayot. <laughs> Okay, tapos na mga ka-idol.
Timpla ko wala pa. Palaman.
Hmm, kopi mga idol. <laughs> Tapos na i masabog. Kape tayo, magkape.
Oh, palaman.
Merienda. No.
So paano mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat sa inyo mga ka-idol ko. God bless sa ating lahat mga ka-idol. Thank you, thank you. Bye bye na mga ka-idol. Thank you everyone.